Maganda magtanim ng ganitong gulay, prutas. Biro mo isang piraso, nasa three hundred. Makabenta ka ng isang ganitong prutas, malaking pera na. Ito ay dragon fruit. Ang laki niya. Let's eat mga guys. Slice na natin guys. At si dragon. Mahal-mahal guys. Pero gusto ko lang siyang, gusto ko lang makakain ng kahit minsan lang. It's so yummy. No, pulang-pula. Dapat magtanim tayo ng ganito. Naku, delikado sa placemat. Ayun na nga. Tumagos na sa placemat. Nagkakulay pink na siya. Let's eat. Naku, nadagdagan pa. Tanggalan na lang yan ng ano, kalamansi. Babad mo sa kalamansi. Biro mo, ang mahal-mahal nito. So, para makatikim man lang ng minsan sa isang taon. Tikman natin si Dragon. Maganda siya i-shake. Marami siyang benefit sa katawan kaso mahal nga lang. Pwede tayo magtanim nito sa ano kasi maano siya sa araw. Okay guys, let's eat dragon. Matamis ito. Hinog na siya kasi maano na. Matatanggal na siya sa balat. Para siyang kiwi.